Nasubukan nyo na ba mga katambayan ang pakuluan sa gatas ang chicken bago gawing fried chicken? Aba kung hindi pa mga katambayan, subukan nyo itong recipe na ito dahil kakaiba to mga katambayan. Dahil ginamitan natin ito ng oatmeal. Ayan mga katambayan, kung makikita nyo talagang napaka-juicy ng ating chicken. At hindi na rin tayo mangangamba na hilaw ang ating chicken dahil pinakuluan na natin mga katambayan. At ang kagandahan dito, yung ginamit nating gatas na pinagpakuluan, yun na rin ang ginawa nating sausawan. Kaya kakaiba to mga katambayan.
So yung mga katambayan, kung makikita nyo, talaga namang napaka-juicy ng ating uh, chicken. At siyempre, titikman natin kung anong lasa. Mm. Ang sarap mga katambayan.
So ayan na nga mga katambayan, uumpisahan na natin ang ating pagluluto ng ating fried chicken. Ayan, maglalagay tayo dito ng dalawang cup na gatas. Ayan. Kahit anong brand po, pwede natin gamitin. Ayan. At ilalagay na natin ang ating chicken. Siyempre, kailangan malinis ang ating chicken. Hugasan nyo ng mabuti. Ayan. At siyempre, hindi makukumpleto yan kung walang rekado. Ika nga, sangkap. Ayan, pinitpit na bawang. Hiniwang sibuyas. At siyempre, naglagay ako ng chicken cubes dyan para manuot yung lasa mga katambayan. At naglagay din ako ng dahon ng laurel. At maglalagay na rin tayo ng paminta mga katambayan. At hindi tayo maglalagay muna ng salt mga katambayan dahil baka umalat, mayroon na tayong chicken cubes. So dito mga katambayan, pakukuluan natin ng fifteen minutes yan. So ayan, seven minutes nang kumukulo mga katambayan. Babalik rin naman natin yung chicken para maging pantay yung pagkakalaga mga katambayan. So shout out nga pala sa ating mga subscriber sa Pinoy Tambayan and Recipe at sa ating mga followers sa F B, sa Renz Cooking Vlog. At meron din tayong isa shout out mga katambayan, si Nancy Valdez Ganal ng Almuds. Shout out sa iyo, Ma'am Nancy. Yung mga gusto pa magpa-shoutout dyan, comment-comment lang po sa ating comment section dahil sa susunod na vlog natin ay siyempre hindi natin kakalimutang i-shoutout.
So ayan mga katambayan, fifteen minutes nang pinakuluan natin yung ating chicken. Ayan. So ang gagawin naman natin dito mga katambayan, ida-dry lang natin yung chicken at siyempre palalamigin natin. Tapos mamaya, iko-coat na natin yan mga katambayan. So habang uh, dinadry natin to, isusunod naman natin ditong ihahanda mga katambayan yung sausawan or yung sauce ng ating chicken. So yan ang pinagpakuluan natin mga katambayan, yan na rin ang gagamitin natin. So di ba, napakalasa ng ating sausawan dahil yung pinagkuluan mismo ng ating chicken yung ating gagamitin. Ayan. Naglagay lang ako dito ng one tablespoon ng butter at maglalagay din ako ng two tablespoon ng uh, harina or flour mga katambayan. Ayan. So imimix lang natin to mga katambayan para hindi mamuo. Ayan. Saka natin ilalagay mga katambayan yung pinagpakuluan natin ng chicken. Ayan. So napakadali lang mga katambayan. Hindi masasayang yung ating pinagpakuluan dahil yan na rin ang magiging sausawan ng ating fried chicken. So maglalagay lang ako dyan mga katambayan ng konting tubig dahil medyo lumapot na siya. So tatansyahin na lang natin mga katambayan. So siguro mga half cup mga katambayan. Ayan. Tapos maglalagay tayo dito mga katambayan ng cream cheese. Ayan. Yung triangle na ginagamit natin pampalaman, gagamitin na natin sa sausawan mga katambayan. Pwede rin yung nasa bote mga katambayan. Depende na kung anong available sa inyo mga katambayan na cream cheese. At kung anong brand ang available na meron kayo. So aaluin lang natin ito mga katambayan. Ayan. Hanggang matunaw yung ating uh, cream cheese. Ayan. Dapat ganito lang yung texture niya mga katambayan. Dahil lalapot pa yan mga katambayan. So dito naman sa kabilang banda mga katambayan ay ihahanda na natin yung ating pagkukot ng chicken. Ayan. Coating time. So naglagay ako ng one fourth ng harina. At dito yung ating uh, oatmeal, ay tatansyahin na lang natin mga katambayan.
At gagamit tayo dyan ng dalawang itlog mga katambayan. Ayan. So lagyan nyo ng konti yung ilalim mga katambayan para hindi siya didikit. Ayan. So gagawin nyo dito mga katambayan, pagugulungin nyo muna yung chicken sa harina, saka nyo siya pagugulungin sa itlog. Ayan, sa binating, binating itlog. Ayan, <laughs> binating itlog. So ayan. Sabayin lang natin yung dalawang legs. So kailangan mga katambayan talagang mabalot siya ng, mabasa siya ng itlog mga katambayan para kumapit yung ating oatmeal. Ayan. Kailangan na lahat ng side ay nabasa ng itlog. So madali lang pakapitin ito mga katambayan basta maganda yung pagkakabasa ng itlog. Ayan. So ulit-ulitin lang natin mga katambayan yung proseso doon sa, na, sa parehas sa naunang ginawa natin. So ayan mga katambayan, ready na ang ating chicken. Kung makikita nyo, talagang kapit na kapit yung ating uh, oatmeal sa ating chicken. Ayan. So dito mga katambayan, kailangan tama yung init ng ating mantika dahil pag nagkataon ay baka kumalas yung pagkakapit ng ating uh, breadings. Ayan.
So gagawin natin mga katambayan, dalawa lang muna mga katambayan kasi pag pinagsabay-sabay natin to, may tendency lumamig yung mag-cool down yung ating mantika at dun po kakalas yung ating uh, breadings. So wag muna natin siyang babaliktarin mga katambayan. Hayaan muna natin siyang kumapit mga katambayan. So ngayon babaliktarin na natin mga katambayan. Ayan. Kailangan maging maingat tayo sa pagbabaliktad mga katambayan. So malapit na maluto mga katambayan yung ating fried chicken. So hindi na matatagalan ang ating pagluto nito dahil na half cook na natin sa pagkakalaga yung ating chicken. Ang kagandahan nga lang nito mga katambayan ay hindi kayo mag-aalala tulad nga ng sinabi ko. Hindi kayo mag-aalala na baka hindi luto yung ating chicken dahil nalaga na natin yung ating chicken. O, di ba? Kasi pag hindi mo ilalaga yan mga katambayan, ang mangyayari dyan ay magiging dark na yung ating uh, breadings. Parang magmumukha na siyang sunog. Pero yung loob ay hindi pa siya masyadong luto. So dito sa ginawa natin, half cook na yung chicken. So saglit na lang natin siyang i-deep fry mga katambayan. Maganda to mga katambayan, pang negosyo. Ayan. Golden brown na yung ating chicken mga katambayan. So ready na. So isusunod lang natin mga katambayan yung dalawang breast. At syempre mamaya matitikman na natin ang ating fried chicken. So yun, finally, naluto na ang ating fried chicken. So titikman na natin yan mga katambayan. Yan na yung pinakamasarap na moment, ay yung pagtitikim. Yun. O, di ba mga katambayan, napakaganda ng ating fried chicken.
At siyempre, healthy healthy yan mga katambayan dahil oatmeal ang ginamit natin. Ayun. Kita nyo naman yung sausawan natin. Talagang parang pangmayaman lang mga katambayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng konting parsley sa ibabaw. Talaga naman. Yun. O, di ba? Ah, pangmayaman na pangmayaman ang datingan, di ba? Ayan. Napakalutong ng ating chicken. At siyempre, juicy juicy, siyempre.
So yung mga katambayan, kung makikita nyo, talaga namang napaka-juicy ng ating uh, chicken. At siyempre, titikman natin kung anong lasa. Mm. Ang sarap mga katambayan. Bye-bye!